Totoo lang mga papi, medyo nahihirapan. Minsan, paiba-iba yung pakiramdam ko. Masama, minsan mabigat ang pakiramdam. Kaya pagpasensya nyo na kung may mga araw na wala tayong vlog o kaya naman may mga araw na isa lang upload natin. At kung may mga araw na minsan gabi na ako nakapag-upload. Pagpasensya nyo na mga kapapi. At babawi rin si Papa Din sa inyo.
Opo.
Babawi tayo. At yun nga po, nais ko lang din palang <clears throat> banggitin dito sa vlog na ito, bago yung tanong ko kay Bay Papaya. Marami ako nabasang comment doon sa vlog ko kay Tita Neba. Yung dapat daw sila ay natutulungan, ganito ganyan. Mga kapapi, eh, yun po ay natutulungan namin lagi.
Opo.
On and off cam, no? Pupunta po yun lagi sa bahay sila Tita Neba, kahit sila Tita Dada, on and off cam. Siyempre pamilya yun mga kapapi. Siguro hindi ko na lang din nabanggit sa vlog mga yung full details. Kasi siyempre tao lang tayo mga kapapi. Mga bagay na hindi na natin nababanggit. Tsaka siyempre may mga bagay na understood na, pero kailangan mo pa rin banggitin sa vlog, no? Ayun ay natutulungan po namin at nung nakaraan nga po ay nagbigay sila mama ng pangkabuhayan para sa kanila. At yun, pag may mga panggamot-gamot, minsan napunta po yun dun sa bahay, off cam na po yun. At hindi naman na kailangan i-vlog yung mga ganong bagay, syempre, 'di ba? Pero yung pagkakataon na niregaluhan natin si Nathan, syempre pagbibigay courtesy lang din syempre dun sa nag-sponsor para makita din niya yung reaksyon ng bata.
Opo.
Kay Ma'am O, shoutout po kay Ma'am O.
Yun po ay
Para makita nyo rin kung ano yung reaksyon ng bata, makilala nyo rin po, 'di ba? At ayun, no, mga kapapi, ay iwasan po natin na mag-comment ng mga siguro tawag dito mga alam nyo na, mga kapapi.
Opo.
Pero naintindihan ko po kayo dahil siyempre siguro doon sa mga bago sa aking channel, hindi nyo pa napanood yung dating vlog patungkol sa kanila ni Papa, ay pakipanood nyo mga kapapi para alam nyo po, no? Para ano ba, tawag dito, alam nyo lahat, no po. Alright?
Alright.
Magandang araw mga kaagapay, mga kapapi, mga kabisnes. Ayan, napanood nyo naman po ang naging short video po ni Papa Din. So yun nga, medyo na hindi rin niya napigilan na, kumbaga, nagbigay din po siya ng kasagutan sa mga na nagko-comment ng mga ganun nga, yung sabi niya na Bakit daw hindi tinutulungan po yung iba, di ba? So, tama din naman po yung kasagutan po ni Papa Dins na hindi naman lahat po talaga ng pagbibigay tulong po nila, lalo na yung mga nandyan lang sa malapit sa kanila, ay natutulungan talaga yan. Without cam pa rin po. Hindi po lahat ng tinutulungan nila ay kailangan kada tulong kahit yung mga konting tulong lang eh binibidyo din po, di ba? Lahat naman po tayo. And marami naman tayong mga ginagawang pagtulong, hindi lang po lahat naman tayo ng mga tao, di ba? Kahit hindi po tayo vlogger, tumutulong tayo na kahit hindi naka-video, di ba? Ewan ko ba, marami pa rin talaga na tao na hindi, yun pang parang gusto nila, lahat ng galaw mo, ibibidyohan mo rin, di ba? So, wala din naman tayong kumbaga, masasabi na kung wala tayong magandang masasabi doon sa ano, sa isang video, ay wag na lang po tayo mag-comment ng hindi maganda. Kasi lahat naman tayo dyan, di ba? Kaya tayo dyan nanonood sa Kabusiness Family dahil nga nagugustuhan po natin yung mga ginagawa nila. So, kung ano man po yung medyo napapansin nyo na ano, itanong nyo na lang po ng mabuti. Kasi yung iba, nababasa ko din yung mga komento nila, medyo kahit sabihin natin na kukoncern ka, dapat in a good way ka magkomento. Na para may dyan nagkukomento ng medyo napapaano ka rin, napapaisip ka na bakit ganyan yung komento niya, di ba? Hindi naman niya alam yung buong kwento. So, much better nga, sabi nga ni Papa Dins na siguro bago tayo magkomento, alamin natin yung buong kwento. Panoorin niyo po dapat yung mga video. Kung baguhan lang po kayo sa mga channel po nila, ayan, wag po tayo basta-basta magkomento, di ba? Kasi hindi po natin alam yung mga kaganapan. At saka para hindi rin po tayo nagmumukhang, di ba, negative sa ibang makakabasa po ng inyong komento, di ba? So, isarili mo na lang din. Ayan. Pati din po sa ano, sa Facebook, marami din akong nababasa na parang ang sarap patulan kasi yung bang walang sense na tanong, at saka yung iba parang nagmamando na para bang o sige, parang Parang ang sarap sagutin na, sige, ikaw na lang yung doon, di ba? Kasi minsan talaga mapapano ka talaga sa social media. Pero ganun pa man, ganun talaga ang buhay dito sa social media. Ayan, lalong-lalo na po sa mga vlogger. Kaya sa mga gustong pumasok po ng, lalo na po sa charity vlogger o pagiging Good Samaritan po, napakahirap po. Kasi konting mali mo lang talagang mapupunayan eh. Kasi ang gusto lang tingnan ng mga tao, gusto lang nila tinitingnan sa iyo lahat ng magandang ginagawa mo. Once na magkamali ka talaga, hindi na nila maisip yung ginawa mong kabutihan. Di ba? Kahit po tumulong ka ng 1,000 tao, tapos nagkamali ka ng isang beses, yung tinulungan mo sa 1,000, kumbaga erase na yun sa mata po nila or erase na po yun sa mga magandang nagawa mo. Kaya ang hirap din po. Hindi lang din po sa ano, generalize po or in general po, ganun talaga ang nangyayari sa ating mundo. Na once na gumawa ka ng ano, nagkaroon ka ng pagkakamali ng isang beses, kahit gaano ka pa kaperpekto sa paningin ng karamihan, matatanggal na yun kasi nga mas tumatatak sa puso nila yung ginawa mong pagkakamali or nagawa mong pagkakamali, diba? Eh, mahirap din maging tao minsan, pero nasa atin lang yan, basta patuloy pa rin tayo sa mga paggawa po ng kabutihan na alam natin sa sarili natin na wala tayong inaapakang tao, wala tayong sinisiraang tao, di ba? Mas maganda po yun. Ganun naman talaga ang buhay na hindi mo lahat mapaplease. Mayroon at mayroon ding aangal or pupuna sa mga ginagawa mo. Ayan. So doon din naman din tayo natututo sa mga bagay na nababasa natin, mga na kumbaga nagbibigay ng kanilang opinion, di ba? Minsan, di ba, minsan din tayo din kung walang pupuna sa atin, hindi natin alam na may mga nangyayari din, nagagawa din tayong medyo paliko na sa mga gusto nating landas. Ayan, di ba? So, yun, yung mga ano naman, mga nagko-comment ng kumbaga constructive komento, okay na din naman po yun. Pero yung mga Parang out of ano na, out of line or out of coverage na ika nga, or wala nang sense, wala, hindi na di konektado sa mga ginagawa mo or sa video na napanood mo kung saan sila nag-comment. Yan. Medyo wag niyo na pong ba pagbigyan niya ng ano oras na makipagsagutan dyan kasi hindi talaga sumusuko ang mga basher. Ayan. So yan lamang po. Ayan, maraming salamat po mga kaibigan, mga kaagapay, mga kabisnes, mga kapapi. Ayan, sa patuloy niyo pong pagsuporta po sa ating channel. Ayan, channel. <laughs> Sa ating channel, ayan. Maligayang Pasko sa inyong lahat. At manibagong bagong taon po tayo. Ayan, God bless po. Sana po maging buenas naman tayo ngayong 2028.